Inalis sa listahan ng COMELEC at kinansela pa registration ng 42 party list ngayong unang araw ng paghain ng Certificate of Candidacy. May kanya-kanya ring pakulo ang ilang grupo bilang suporta sa kanilang mga pambato. At live mula sa Manila Hotel Tent City, nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, kumusta ang sitwasyon dyan ngayon?
Jiggy, kahit nabigo sa nakaraang presidential elections dahil sa pagiging nuisance candidate, buo pa rin ang nagpakilala noong asawa ni Kris Aquino sa pagsabak niya ngayon sa senatorial race. Ilang prominenteng party list naman ang naghain ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance o CONA ngayong unang araw ng COC filing. Mistulang piyesta ang pakulo ng mga taga-suporta ng mga kakandidato sa pagkasenador at party list representative sa unang araw ng Certificate of Candidacy filing sa Manila Hotel. Ang Kabayan Party List may parada at tambol pa sa paghahain ng kandidatura ng kanilang first nominee na si Ron Salo. May pa-effigy pa at parang rally lang ang pakulo ng Bayan Muna sa send-off nila sa kanilang party list nominees na sina Neri Colmenares, Carlos Zarate at Ferdinand Gaite. Tinarget nila si VP Sara na nadadawit sa irregularidad sa paggamit ng confidential funds.
Kung korap ka, lagot ka sa Bayan Muna. Yan ang aming ipinapangako.
Habang nagpoprograma, bahagyang nakasagutan ng grupo ang mga pulis dahil pinaalis na sila.
Isa na lang. Kasi huwag naman kasi. Huwag naman kasi mag-ask. Patapos na kami. Respeto lang, ha? Patapos na kami.
Pero depensa ng Ermita Police, pinatutupad lang nila ang patakaran.
Doon na lang po sila sa bandaron. Kasi unang-una makakaabala po sila ron sa loob dahil gumagamit po sila ng microphone, ng megaphone.
Sa gitna ng unang araw ng COC filing, inilabas ng COMELEC ang pag-alis sa listahan at pagkansela sa registration ng 42 party list para sa 2025 midterm elections. Sa ilalim ng Resolution Number 11071, 11 sa mga ito ay dahil sa kabiguang lumahok sa dalawang nagdaang halalan. 31 naman dito ang bigong makakuha ng hindi bababa sa 2% ng mga boto sa party list system at hindi nakakuha ng seat sa ikalawang round ng seat allocation sa huling dalawang eleksyon. Bukod sa pakulo ng mga party list group, agaw atensyon din ng ilang senatorial aspirant. Nandyan ang palaging nade-disqualify dahil sa pagiging nuisance candidate na si Daniel Magtira. Siya rin ang nagsabi noon na asawa niya si Kris Aquino. Kumusta na nga ba sila?
Ngayon po si Kris Aquino, hindi ko po alam kung nasaang planeta siya. Kaya magpapakasal na lang ako kay Imee Marcos.
Nandyan din si Felipe Monte Alto Jr., aka Senador Ligtas, na dekalidad na edukasyon daw ang kanyang plataporma. At ang dating teacher na si Janice Padilla na benepisyo at taas sahod sa mga guro ang pangako.
Jiggy, alas 5 ng hapon nang isara ng COMELEC ang filing para sa araw na ito, para nga sa COC filing, no, magpapatuloy daw ang mahigpit na seguridad dito sa venue sa pagre-resume nila ng operasyon bukas alas 8 ng umaga. Jiggy?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.